Ama naming dakila sa lahat. Ngayon, ipinapahayag ko na walang anumang bagay sa mundo ang makapapigil sa akin dahil ikaw ay kasama ko. Walang hadlang na hindi kayang daigin at walang pagsubok na hindi ko kayang lampasan. Sapagkat ikaw ang bukal ng aking kalakasan. Sa pamamagitan ni Kristo, ang lahat ay posible. At mahigpit akong kumakapit sa pangakong iyon. Panginoon, hinihiling ko na manatili ka sa aking tabi, lalo na sa mga sandali na parang hindi ko na kaya ang bigat ng buhay. Kahit na tila ang buong mundo ay salungat sa akin, lagi mo ipaalala na kakampi kita. Yakapin mo ako sa iyong pagmamahal, Panginoon, at hayaan mong maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Panginoon, kung paanong binigyan mo si Josue ng tapang para akayin ang iyong mga tao sa lupang ipinangako, hinihiling ko ang parehong katapangan upang harapin ang mga laban sa aking buhay. Ipagkaloob mo sa akin ang karunungan ni Daniel na nanatiling matatag sa kanyang pananampalataya kahit sa gitna ng matitinding pagsubok. Idinadalangin ko ang iyong banal na paglingap, Panginoon. Ang uri ng pabor na ipinagkaloob mo kay Jose na ginawang tuntungan ang bawat madidilim na sandali tungo sa kanyang kapalaran. Hayaan mong ang iyong kamay ang gumabay sa akin tulad ng paggabay nito sa kanya upang matiyak na ang lahat sa aking buhay ay naayon sa iyong perpektong plano. Lumalapit ako sa iyo, Panginoon, bilang aking kanlungan at tagapagtanggol. Palibutan mo po ako at ang aking mga mahal sa buhay ng iyong banal na presensya. Magtayo ka ng pader ng apoy sa paligid namin na walang anumang kapahamakan ang makapapasok. Hayaan mong manatiling matatag ang iyong bakod ng proteksyon at pinapanatili kaming ligtas mula sa bawat plano ng kaaway. Ama namin, tinatanggap ko ang iyong kapangyarihan sa muling pagkabuhay, ang kaparehong kapangyarihan na bumuhay kay Jesus mula sa kamatayan. At idinideklara ko ito sa bawat bahagi ng aking buhay. Huwag mo pong hayaang manatiling walang sigla o wasak ang anumang bahagi ng aking buhay. Magbigay ka ng buhay sa aking espiritu, Panginoon, upang muling sumigla ang aking kagalakan at tumibay ang aking pananampalataya. Bigyan mo ng bagong buhay ang aking tahanan. At baguhin mo ang aking mga pangarap, ambisyon, at layunin sa buhay. Hayaan mong baguhin ng iyong paghilom ang bawat aspeto ng aking buhay na tila tuyo at walang kabuluhan. Muling itayo mo po ang pundasyon ng aking pananampalataya, Panginoon, upang ito ay maging matibay at hindi matitinag. Protektahan mo po ako, Panginoon, sa anumang nagtatangkang magnakaw na mga pagpapalang ibubuhos mo sa akin.
Bantayan mo po ang aking puso at isipan upang walang puwang para sa takot, pag-aalinlangan o kawalan ng pag-asa. Panginoon, humihingi ako ng kapatawaran para sa bawat pag-isip, salita at gawa na hindi sumunod sa iyong pamantayan. Patawarin mo ako sa mga pagkakataon na nalihis ako sa iyong landas, maging ito man ay dahil sa kahinaan, pagkaabala o pagsuway. Linisin mo ang aking puso, Ama, at gawin mo akong buo muli. Tulungan mo akong alalahanin na mayroon akong kalaban na nagtatangkang kunin ang aking kagalakan, sirain ang aking kapayapaan, at pahinain ang aking pananampalataya. Ngunit tumatayo ako sa katotohanan ng iyong salita, Panginoon, at tinatalikuran ko ang bawat plano ng kaaway. Idinideklara ko na wala siyang kapangyarihan sa aking buhay dahil ako ay nababalutan ng mahalagang dugo ni Jesus. Protektahan mo ang aking pamilya, Panginoon, at hayaan mong manahan ang iyong espiritu sa aming tahanan at punuin ito ng kapayapaan at kagalakan. Ang iyong salita ang aking pundasyon, Panginoon, at idinideklara ko ang mga pangako nito sa aking buhay. Sinasabi sa iyong salita na ang anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa paligid ng mga may takot sa Kanya at sila'y Kanyang inililigtas. Ipinapanatili ko sa aking puso ang katotohanang ito dahil alam kong ang iyong makalangit na hukbo ay laging malapit, nagbabantay at nagpoprotekta sa akin. Naninindigan ako sa pangako ng Isaiah 54:17 na nagpapahayag na walang anumang sandata na binuo laban sa akin ang magtatagumpay. Ang bawat akusasyon, bawat pag-atake, at bawat plano ng kaaway ay nawawalan ng bisa sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Panginoon, ipinapanalangin ko na ang lahat ng sandatang idinisenyo upang saktan o pahinain ang loob ko at ng aking pamilya ay hindi magtagumpay. Hindi sila magtatagumpay dahil protektado kami ng dugo ni Jesus na nagsasalita ng mas mahusay na salita para sa amin. Ikaw ang makapangyarihang Diyos. Ikaw si Jehovah, ang Diyos na laging naririyan. Hindi ka napapagod at hindi ka natutulog. Binabantayan mo ako at ang aking mga mahal sa buhay ng may pagmamahal na hindi nagkukulang. Binigyan mo ako ng kapamahalaan tulad ng sinasabi sa iyong salita sa Lucas 10:19, na tapakan ang mga ahas at alakdan at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Salamat, Panginoon, para sa kapamahalaang ito. Ipinapahayag ko na walang anumang makapipinsala sa akin, sa aking pamilya, o sa aking kinabukasan, dahil ikaw ang aming tagapagtanggol.
Ikaw, Panginoon, ang nakikipaglaban para sa amin at nagbibigay ng aming tagumpay. Banal na Espiritu, ilapit mo ako kay Jesus sa bawat araw na lumilipas. Tulungan mo akong lumayo sa mga nakakaistorbo at tukso ng mundo, at ituon ang aking puso sa mga bagay na tunay na mahalaga. Turuan mo akong mamuhay, magmahal, at magtiwala ng buong buo kay Jesus. Alisin mo ang lahat ng impluwensyang naglalayong ihiwalay ako sa iyong presensya. Palitan mo, Panginoon, ang aking takot ng matatag na pananampalataya, ang aking kalungkutan ng walang hanggang kagalakan, at ang aking pag-aalala ng kapayapaang tanging ikaw ang makapagbibigay. Hayaan mong ang iyong espiritu ang pumuno sa aking puso. Pinapatahimik ang bawat unos at pag-aalinlangan. Panginoong Jesus, hayaan mong dumaloy ang iyong kapangyarihan sa bawat bahagi ng aking buhay sa pagtawag ko sa iyong pangalan. Alisin mo, Panginoon, ang bawat tanikala ng takot, pag-aalinlangan, at pagkabalisa na pumipigil sa akin. Isinusuko ko ang aking puso sa iyo, Panginoon, at inaanyayahan kang maghari bilang hari ng aking buhay. Dahil alam ko na gumagabay ka sa lahat at ginagawang maganda ang bawat sitwasyon. Ama naming dakila sa lahat, nagtitiwala ako sa iyong perpektong plano kahit na hindi ko nakikita ang patutunguhan. Nawa ay ganap mong kontrolin ang aking mga iniisip, mga gawain at mga nais. Hayaan mong ang lahat ng ginawa ko ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Salamat po, Ama, sa iyong walang sawang pagmamahal, sa iyong matibay na proteksyon, at sa iyong walang katapusang awa. Sa iyo, ang lahat ng kaluwalhatian at karangalan, Panginoon. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, ako ay nananalangin. Amen.